Donny Pangilinan, aminado na araw-araw nagagandahan kay Belle Mariano. Humimlay na mga bubblies, hindi nagsasawa sa mukha ang aktres. Ng aktres. Proven naman ito every time na magkasama sila, halos matunaw ang aktres sa mga titig tuwing may mga event. Akala mo bodyguard, halos hindi mapaghiwalay. Gusto nila na palaging magkadikit kahit saan man magpunta. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ramdam kita Donny, malabirhen kasi ng mukha ni Belle. As in napakaganda sa personal. Maraming mga baguhang artista na gusto siyang makatrabaho at bukang bibig nila ito. Na-feel daw umano na sobrang mabait at maamo ang mukha. Kaya siguro si Donny hulog na hulog ito. Pansinin ninyo sa mga taping, mga behind the scene, walang palya kung paano pagsilbihan ang aktres. Kilig na kilig nga ang lahat. Every time na si Donny Pangilinan ang photographer. Supportive boyfriend ever. Ayon pa sa isang komento, very proud kami sa dalawang yan. Minahal sa attitude nilang kakaiba. Napakarespetado nila. Humble, God-fearing, both family-oriented. Basta mahal na mahal namin ang DonBelle, hindi ipagpapalit sa ibang love team na puro fan service lang naman ang nakikita namin. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.